Yun. Welcome back guys sa aking vlog. For today's video ay mga kilo tayo nitong timbungan. Ito aking nilagyan. Bali nahiwa ko na siya kay wala akong videographer, ayan ang pinagpalasan ko. Ngayon ito na ang kanyang mga karne. So iihawin, oh, iihawin. Ihiwain pala. Ihawin na rin kasi. <laughs> Hiwain ko muna guys bago lagyan natin ng mga rekado. Itong ating asin, oh. Ito ang ating suka. Bali doon sa baw na may kwan pa. May sibuyas bago kalamansi. So hiwain ko muna guys. Yun guys, na ano ko na, nahugasan ko na yung isda ito no. Bago yung ating mga rekado. Sibuyas, kalamansi, yun yung pinagpalasan ko. So pigain natin ang kalamansi yan sa ating kinilaw. Yun no. Sarap yan ay. Hindi makapiga yung aking kaliwang kamay, masakit kasi may sugat. Yan. Hmm. Sarap yan kaibigan. Pag-ilagay natin itong sibuyas. Pagkarami sibuyas. Bali ako lang isang kakain eh. Bali ko lang pa siyempre yan yung ano, kalamansi. Ito yung ating suka. Buksan ko muna. Baw, hindi ang buksan. Igpit man. Yun, nabuksan din. Ito ang ating suka. Ano ito? Sukang tuba. Yun. Yun. Ah, sabor ba? Ganito lang mag ano guys ng kwan sariwang ulam sa laot. Bali ako lang isa eh. Kaya ako maglaot ng may kasama. Baka mahilo agad. Bago ito ang ating kanin guys oh. Yan. So kakain ako. Samahan nyo kung kumain. Bali ito ang ating kutsaro. O tinidor pala. Yan, haluin muna natin. Masarap ito eh. Mm. Tara, kakain tayo. Dahil kuha na. Gutom na talaga. Yan ating kanin oh. Mm, para sa inyo mga kaibigan. Pahinga akong isda. Yan ang ating ulam. Ay, anong klase itong aking tinidor? Bakit naga ano? Yan. So titikam tayo. Kamayin ko lang nga. Yan oh, unang kagat oh. Mm. Sarap talaga, malinamnam. Mm. Manamis-namis guys oh. Ayan, kita nyo. Yan. Mm. Sibuyas. Baho itong kanin ko, masarap to.
Mm. You know, sa nyo? Yun. Mm. Sarap ng kinilaw. Ng simbuan. Samahan niyo ako kumain guys. Kung bago ka pa lang pala guys sa aking YouTube channel, please support my YouTube channel guys. Please subscribe. Click the subscribe button at notification bell para maging updated ka pag ano sa mga adventure ko dito sa dagat. Hmm, kalaki ng sibuyas guys oh. Hmm. Mm. Ah, sarap. Nga, may uwi ako. Mataas ng araw. Mm. Manamis-namis talaga. Basta ikaw naghuli, matik, sariwang sariwa. At ikaw ang unang kakain. Sana makadali pa tayo may ng balo. Pawi. Oh, yung kanya rin. Balay bang kumakain na kami, nakaare akong kawil, eh, no? Malay mo, may kumain ba? Sabayan niya ako. Dual purpose to guys. Um, sabay subo. Mm. Sarap. So hindi ko na patagalin guys, kay magtakbo na ako dahan-dahan patabi. Magkain ako na habang nagtakbo. Eh ano ko yung cellphone ko, baka mahulog kasi. Thanks for watching guys. Peace out, yo!